Yes! Umagang kay ganda mga kabarangay, at sa umagang ito ay kasama natin ang G M Sun Solar Company na sugo ng ating City Government of Tanauan sa pangunguna ni ang ating butihing uh, punong uh, lungsod, Mayor Sonny Collantes. At yan ang sugo ng uh, ating City Government kasama si Kapitan at ang ating uh, Captain Action Team sa paglalagay ng palatandaan nakakabitan ng solar light. Andito tayo ngayon sa Little Baguio. Ang sitio Little Baguio ay isa sa mga napili at isa sa mga napili ang ating barangay sa buong forty-eight barangays ng Tanauan. Uh, mapalad ang Barangay Balele dahil isa tayo sa mga napili na bigyan ng solar light ang ating mga sitio. At yan na nga, sa umagang ito ay kasama natin ang ating butihing Kapitan Art Lirio at ang uh, mga officers ng uh, G M Sun Solar Company na nilalagyan ng palatandaan ang bawat parte na lalagyan ng ating poste para kabitan ng solar light. At magliliwanag na ang daigdig ng mga taga Little Baguio. Kaya shout out sa lahat ng mga taga Little Baguio for today's video, for today's vlog. Ayan, nandito tayo sa lugar ninyo at kasalukuyang sinusukat at uh, nilalagyan ng palatandaan ng paglalagyan ng poste ng solar light ang inyong lugar. Kaya magpasalamat tayo sa ating sangguniang barangay at uh, kahit papaano ay unti-unti nagliliwanag ang ating mga daan sa mga sitio. At naumpisahan na nga natin ng isang araw sa may uh, Taguyan area at ito na nga ang, ang kasunod, ang uh, Little Baguio hanggang doon sa parte ni Kuya Tisyo ay malalagyan ng solar light. At yan, sige, lakad-lakad lang tayo at busy-busy ang ating mga uh, crew ng uh, G M Sun Solar. G M Solar, yan, pa, rather. At uh, talagang kasama natin ang ating uh, mga kasama dito sa barangay. At uh, unti-unti na tayong umaakyat dyan sa paakyat ng Little Baguio. At uh, nandito tayo, kung hindi ako nagkakamali, sa tapat ni uh, Mate Connie. Ayan. At uh, talaga namang uh, papapagliwanagin natin ang buong barangay. Huwag lang kayong maiinip mga taga-sitio at susunod na at isa-isa natin lalagyan ng ilaw ang inyong mga sitio. At sa mga oras na ito ay uh, paahon tayo ng Little Baguio. Ayan, lalakarin natin hanggang taas at lalagyan ng mga palatandaan o signboard. No, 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 not signboard. Mga palanta, mga palatandaan rather upang lagyan ng poste at makabitan ng G M Solar. Ayan. So, imagine natin at uh, isipin natin sa kasalukuyan na pagdating ng gabi at kung may solar tayo sa parting yan ng Little Baguio, ang liwanag ng daan na yan na ika nga ay um, madadaanan ng ating mga commuters at ng ating mga kabarangay dyan na nagtatrabaho sa mga company at uh, kung may mga panggabi o ayan, ayan, maliwanag na ang inyong daan kung sakali at mailalagay na iyang G M Solar na yan. At yan ay sugo sa atin ng ating City Government of Tanauan sa pangunguna ng ating punong lungsod. At talaga namang ibinibigay na at ibinabagsak sa ating barangay ang mga biyayang dulot ng ating mga binabayarang buwis. Kaya tayo mga kabarangay ay uh, sumunod na lamang sa alituntunin at sugo ng ating um, pamahalaan upang uh, ika nga ay magbayad tayo ng buwis sa tamang panahon at sa tamang takdang panahon ng ating pagbabayad. Dahil ibinabalik ng ating uh, pamahalaang lungsod ang ating mga ibinabayad sa buwis. Mantakin ninyo yan. Pag yan nilalagyan ng solar light na ika nga ay mga two hundred watts or uh, one hundred fifty watts or one hundred watts or whatever, kung ilang watts man yan, ang importante ay malalagyan ng ilaw ang lugar na ito at kasalukuyan tayong umaahon sa Little Baguio. Ayan, sa may malapit, uh, kung hindi ako nagkakamali, sa tapat na ito ng car wash. At yan ang ating mga kabarangay at uh, dumadaan. At uh, talaga namang uh, ika nga ay uh, busy-busy rin ang lugar na ito kapag maraming uh, ika nga ay mga functions diyan na ginaganap ay daanan din ito ng mga sasakyan at mga motorista. So ito ay nag-uugnay din ng daan papuntang Bulalakaw. So kailangan maliwanagan ito especially sa gabi dahil itong lugar na ito ay uh, ika nga ay kung sa kung sa tamang sukat o sa tamang paglalagay ng daan, ito ang talagang national road or barangay road papuntang Buot. Dangan nga lamang yung likod ng ating uh, barangay hall ay uh, nabuksan na, kaya ang iba ay doon dumadaan at ang iba naman ay dito sa may parting ito ng lugar. So kailangan natin mabigyan ng liwanag ang lugar na ito at yan, nilalagyan na nga ng palatandaan upang makabitan na ng G M Solar. At kasama natin ang mga sugo ng ating uh, City Government of Tanauan upang uh, mabigyang daan ang paglalagay ng mga solar lights sa mga sitio, especially dito sa Little Baguio na talaga namang napakadilim dito sa gabi. At minabuti ng ating kapitan na unahin muna itong lugar na ito at talaga namang ito ay daanan ng dalawang barangay na nag-uugnay dito. Sitio Bulalakaw at Barangay Buot, or minsan pa nga ang mga taga-barangay Barriapas ay dito dumadaan. At yung ibang mga dumadaan na galing sa Ople, sa Sitio Ople ng Barangay Buot ay dinadaanan din ito. So dito sa tapat na ito ay nilalagyan ng palatandaan at ito ay tapat ni Kuya Tisyo. Ayan. Diyan sa tapat na ni Kuya Tisyo. Lalagyan natin doon sa corner mismo ng daan papuntang Ilaya na yan sa may puntang Bulalakaw. At dito sa may papuntang Buot namang ito sa lugar na ito ay kailangan maliwanag din ang area. At uh, mga kabarangay, isa lamang po ang hiling ng ating sanggunian, napakaingatan po natin ang ating uh, solar light na ilalagay diyan. At kung sakali man at wag naman sanang ihahampong, kung sakaling tayo ay mabagyo, ay kung maaari ay kayo na rin ho ang magbibigay ng maintenance diyan at magkukumpuni. Gawa ng tulong-tulong ho tayo dahil hindi naman ho masasakupan lahat ng barangay ang mga responsibilities, lalo pati inaakala natin sa mga sityo nakalagay ang ilaw. So kailangan hong protektahan ho natin ang mga kinakabit na ilaw na yan dahil tayo rin naman ho ang nakikinabang. Wala nang iba kundi tayo rin. So magkaisa ho tayong lahat at uh, talaga namang hong ginagawa ng paraan ng ating pamahalaang lungsod sa pangunguna ni Mayor uh, <clears throat> Sonny Collantes ang pagbibigay ng gantimpala sa ating mga ibinabayad at pagbalik ng ating mga buwis, ng mga binabayad nating buwis. Kaya sama-sama ho tayo sa magandang pamahalaan ng ating punong lungsod at uh, sa pagtataguyod ho niya ng ating mga projects na yan ay unti-unting magliliwanag ang buhay ni Nora at ni Vilma. Kaya tayo magsama-sama at palagi nating isipin na wag lang ho ang sarili natin. Wala, wag lang ho ang kapakanan ng sarili natin ang isipin natin, kundi ang para sa kapakanan ng karamihang mamamayan sa ating nasasakupan. At lalong higit, ang nasasakupan ng forty-eight barangays ng buong Tanauan. Kaya sama-sama ho tayo palagi sa ating mga proyekto, sama-sama ho tayo sa ating panalangin na sana maligtas lagi ang ating lugar at lagi nang ang pagpapala ay mapabigay, mapa, ikangay, matanggap natin ng malugod at uh, masagana. At uh, diyan ho nagtatapos yung ating video for today dahil ho yan ay uh, ika nga ay may bilang ho. At sa bawat sityo na pinagkakalooban ho ng mga solar light, may bilang ho ang bawat barangay na kailangan malagyan ng solar light. At uh, ito ho ay hatid sa atin ng G M Solar at sugo ho ito ng ating pamahalaang lungsod at uh, ginagabayan ng ating uh, Sangguniang Barangay Balele sa pangunguna ng ating uh, uh, butihing Kapitan Art Lirio. And thank you so much for watching!